Jollibee London. Try ko nga dito kung masarap. Baka mas maraming ano dito, sauce. Char! Try natin. Kung mas masarap ba ang Jollibee ng Pinas or Jollibee ng London. The second floor. Pilipino ka, ate? Ilan yung trips natin? So, ito yung spaghetti nila. Tikman natin yan kung masarap. Tikman natin yung spaghetti ng London. Masarap. Mabagal. Yung chicken parang same lang. Yung spaghetti, mas masarap sa Pilipinas. Ba?
Seven hundred seventy-seven, please. And seven hundred seventy-eight, please.
Sabi kaya namin naka